Good morning guys! So andito tayo sa likod. Ito po yung naman video natin. So after po natin ma-check yung ating mga isda, buti po hindi naman po inabot talaga ng pag-apaw yung ano tab natin ng mga walang uh, tawag rito, walang overflow eh na ano naman natin. So ngayong umaga ito, chine-check pa natin yung iba natin mga halaman. So ito, tulad nito yung update natin dito, yung sa tatlong piraso natin ng Baikonur na may ugat na. So isa na lang yung nabuhay, ito na lang talaga yung matigas sa lahat. Yung dalawang natira na may ugat na, ewan ko kung magtutuloy pa yung ugat nito o tuluyan na silang mamamatay. Kapag nagkataon, isa lang po yung nabuhay natin dun sa Baikonur. So sana yung isa na yan, mapalaki na lang natin at saka uh, tawag rito, dyan na lang tayo kukuha ng pararamihin natin. So yun na lang po ang inaano ko dyan. As of now, itong mga gagawin natin rootstock ay pinaglalago lang natin. Pabayaan ko lang silang uh, lumaki muna dyan kasi hindi naman natin sila mapaparami kung wala tayong sanga na magandang makukuha rito. Eh, maliliit pa yung sanga ng ating mga academic at saka itong Baikonur natin. Buti pa itong ano natin medyo yun, itong Chardonnay medyo nakakabawi-bawi na siya. Ayan. Pinagapang ko na lang muna rin dito sa pinagagapangan itong Red Cardinal natin. At pagka ano, ayusin natin sila. Tapos ito nga pala yung nag-iisang Red Cardinal natin na cuttings na yung mura pa siya na sanga nung tinanim natin. So ayan na po siya. Oh. Ang ganda, nag-iisa lang po siya. Pero yung uh, ito yung follow up natin doon sa ginawa nating technique nung isang araw na napanood natin sa video na pagpapaugat nila ng ano, nirekta nila dito mismo sa mga uh, buds na ganito nila, ano, uh, nilagyan ng lupa. Yan, gaya nito na kung nakikita nyo. Ayan po, oh, dalawa po sa body, dalawang uh, ganito po yan. Magkaiba, dalawa. Itong isa, ayan, nakikita nyo may butas. Para yun, nalagyan natin ng lupa tapos inanuhan natin sa ibabaw para sa ganun, itong ano na to, maglabas ng ugat. At para pag nakita na natin yung dyan may ugat na siya, rekta na natin siyang puputulin dito sa magkabilang dulo. At itatransplant natin ng panibago. At least yun, alam natin na buhay na buhay na talaga yung mismo sanga na palalakihin natin kasi may ugat na siya at hindi siya nag-inda simula't simula dahil nakakabit pa rin siya sa puno at wala tayong ginawa kung hindi nilagyan lang natin ng lupa yung mismong junction na ganito para maglagay ng ugat. Ito rin po, gano'n rin yung ginawa natin dito sa kabila. Ayan. Pero ito actually ito na andito, dalawang Dalawang ganito po yan, dalawang uh, uh, buds na ganito po yan na magkatabi lang kasi siya masyado. So hindi ko na ano, inas-is ko na lang silang dalawa doon para pagka ano, sabay sila nagkaugat, di dalawa na rin po yan. So lalabas, magkakaroon tayo ng solid na buhay na uh, ubas na apat na piraso galing dito sa pinaka mother plant niya. So ayan po guys, so yan muna yung update natin. So pag nagkataon ho at naging uh, effective yan at maganda yung pag ano ng ugat, so biglang magkakaroon tayo ng uh, isa, dalawa, tatlo, apat, anim agad na uh, buhay na ano, red cardinal variety naman po. So as of now, ito yung academic natin. Ito yung na ano, uh, dito lang ako na kabawi ng konti sa academic kasi sure na ito ko itong dalawang huli natin na inilipat na inilagay na rin natin sa single na ganito, eh buhay na rin gaya nitong solid na apat na academic na nauna. So yan po, sana magtuloy-tuloy lang yung progress niyang anim na piraso na yan. So at pagka ano ho, napadami natin yan. Eh, pero pagka ano, baka magbenta ko rin yung iba dyan pagka meron na ako nakukuha na ng maayos rito sa apat na para pa ipopropagate po natin. Baka ibenta ko na yung ano, at least binenta natin ay makikita kita nyo ayun yung mga ugat. Solid na yung ano nila, nakapagkakalapat nila. So ayan po, sana po ay nagustuhan nyo yung update natin dito sa ating mga ubas at sana eh, at least eh, kita naman natin hindi naman nag-inda yung ating red cardinal dahil nga hindi naman natin sila uh, pinutol o inuka, nakakabit pa rin sila dito sa mother plant nila. So ayan, kaya ayan po sila, hindi po sila nag uh, tawag rito, nag-inda sa pagkakatanim nila. So ayan po. So sana po nagustuhan nyo yung video ng update natin dito sa ginawa nating uh, style dito sa ating ubas. So maraming salamat po uli sa panonood. Thank you po. Sana po lagi nyo lang suportahan ang aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel ko po, Joel Nahil. Maraming salamat po. Thank you for watching. Happy planting.